Okay. Mga idol. Ganito po mag-gawa uh, po ng lana mga idol. O mantika. Idol. Idol. Kaya po kung marami po kayong mga niyog mga idol, uh, idol, uh, kung gusto ho niyo magawa ng ganito, mantika o lana, pwedeng pwede po nyo gawin mga idol. Kaysa magbili po kayo ng mantika sa palengke sa ngayon, sa mga tindahan is sobrang mahal po, no? Ito po ang ginagawa natin sa ngayon mga idol. Gawa tayo ng lana. Ganito lang po siya kasimple. Ang ano natin, para hindi po masayang yung ano natin, ito mga dahon ng niyog ang ginawa nating panggatong mga ito mga dahon ng niyog ang ginawa nating panggatong mga idol. So bantayan mo lang kay mas mabilis kas, kasi po malakas po yung apoy ng dahon ng niyog, no? Huwag lang natin isabay-sabay na tag lima, pwede na tag isa, dalawa lang. Bantayan nyo lang mga idol, no? Hello, good morning. Hello, good morning. Ayan, oh.
Tapos huwag niyong hayaan na wala po siyang mga kayo na naka-symbol o naka ano dyan sa loob. Dapat may mga ginulay rin, no? Uh, mga panggatong na kahoy. At least man lang siya po ang, ito po yung dahon ng niyog ang alalay sa ating pangpalakas po ng apoy mga idol. Tingnan mo, kaya na. Uh, nung ginamitan natin siya ng dahon ng niyog, dali lang po nagbaba yung ano natin, uh, yung gata natin, no? Itong kawali natin is sa mga pitong ano to, pitong niyog na malalaki. Yan po ang gawin nating uh, lana o mantika para magamit ho natin mga idol. Ito po ang lana sa niyog. Uh, pwede po natin siya gawing pang-ulam mga idol, no? Kung da, wala tayong ulam, pwedeng pwede po. Hmm, ganyan po kasimple mga idol, no? Shout out po kay Chandler Boholano. No? Hello po. Good morning. Uh, sano, sana, no? Parang Boholano niya tato kay Boholano man. Shout out sa Lods. Hi, hello din sa iyo, no? Uh, si Japormss T V ay ano po, dito lang po tayo sa Mindanao, no? Mindanao. So, gamit masyado itong dahon ng niyog. Huwag niyong itapon if ever mayroon kayong dahon ng niyog. Kasi minsan po, kasi minsan po mga idol, itong dahon ng niyog, nung gustong gusto ko naman nagmadali tayo na magsaing, no? Magluto tayo ng kanin or ulam, talagang mas mabilis itong, ang, itong dahon ng niyog mga idol. Bantayan nyo lang ng maayos, no? Ayan, o, tingnan nyo, dalawa lang gilagay ko pero kabilis ng apoy. Oh. Ganyan po sa kasimple mga idol. Kaya huwag nyong itapon ang dahon ng niyog. Hmm. Ilagay nyo lang kung may mga dirty kitchen po kayo. Ah, itong gawin ho ninyo mga idol. Bantayan nyo lang ng maayos. O, tingnan nyo lang. Tuloy-tuloy po yan siya. Tuloy-tuloy ang apoy natin. Hmm, ayan, ha, tingnan nyo. Steady yung ano sa gata natin. Hmm. Dahil sa sobrang lakas ng apoy natin mga idol.
Huwag po niyong sabihin na, ah, basura yan. Hindi po. Huwag niyong gawing basura to, ano, pang ano sa basura. Maganda talaga ito panggatong. Sa katunayan nga, marami po kami mga ginulay dito, kayo, no? Ang ginamit namin ito, mga dahon na gamit. O, tingnan mga ito. Oh. Sobrang bilis. Dalawang dahon lang po yan nilagay ko. Gayahin nyo lang mga idol. Hmm, yan o. Waiting naman yung isa natin o. Ayan o. Di ba? Oh, shout out. Frank Dib, ah, unsa giluto nimo? Naggata ko, Lods, ay naggata. Ning nagano ko, naggawa ko og lana. Nagbuhat ko og lana sa niyog. Kay man lang niya tong sudan-sudanon ba? <laughs> Ning uh, buhaton na tong pang-ulam ba o sara, no? Sa Maguindanao. Nabutangan tog tuyo o asin, timos. Okay. Shout out sa imo, Lods. Magandang morning. Oh, steady. Una mo yung mga punuan ha. Uh, attention po sa mga nay mga niyog. Uh, uh, o may mga niyog. Huwag niyo itapon to, itog to mga dahon sa niyog. Eh, magamit talaga panggatong natin. O, isa naman, nakawiting yung isa natin. Lagay na naman natin, oh. Lagay natin mga idol. Ayan. Ang apoy nandun sa kabila. Oh. Yan mga idol. Sobrang lakas niya. Ginataang langka. Sir, lami kaayo. Parisan og buwad. Gani no, pero mapamay pagpamunga sa mong langka diri na pay langka diri pa ko ano, gagmay pa kaayo. Uh, lami kayong buwad ba? Ah. Pero sige lang Lods, kay mga pila ka adlaw karon basi magata na pud ko ani. Kay human na makugata gabi eh. <laughs> To, la steady kusog kay nga akong apoy no. Kusog kay akong kayo sa tawag ani. Nagsiga akong kuan. Wa pa man ko niya akong kayo gudo. Labaw pa ni sa gasol boss, ang gasol, gasolbong ang aso. <laughs> Nakagasol tayo ba no? No? Sayang man ko na mga niyog diri ba niya. Sig request si commander na magbuhat ng lana. Uh, di man ko ka bakante karon kay nakabakante ko. Kini nakuha na ginako ni. Oo. Nindot kay na. Kana pa yung paliton sa tindahan. Ay mo kumpiyansa. Kini dire ang sa pag-process baligya pa lang niyog kita nagbuhat na taglana. Basta-basta na akong plano Lods. Oh. Lalayan na to og kuan kayo. Kahoy. Ah, tuloy-tuloy.
Ito na ang bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas mga idol. Ayan. Oh. Kusog kaya akong kayo. Nakatagalog man nakadungog. Kayo, iba man yung kayo sa ano. Kayo man yung ta sila. Ayan. Bunal kita ni mga idol. Oh. Asa na akong luwag. Luwag ni sa ako ning kawayan no, ay kuan sa nyog ning ubab ba. Tapos may tamlang ang kining kawayan yang gigamit na to ba. No. Gwapo kay na mga idol. Pag human pag ipagkaluto ani naa pag itong iyang mabilin nga kulay brown mga idol sa gitawag na sa kuan gani eh. Sa tawag ana, ang sa mga magtawag ana idol sa Davao is lunok, ah, lunok mo si tawag sa mga na. Tama ba? Ang di sa Maguindanao is lintad. Oh. Maguindanao is lintad. Sa Bisaya sa mga na is ano? Ah, lunok, lunok ba? Wa nay lunok. <laughs> Mo na lagi maka ang mga tigulang sa una. Napagay lunok na bilin. Oh, ayan, oh. Nindot ka na mga idol. Oh, kusog kaya tong kayo. Gasol na, nagagamit kita gasol, mga idol, gasol na, gasol. <laughs> Oh, asa man yan, kita mo aso, wala. Why aso na? Tungod man guna sa gamit ba na ko'y mga idea na nga di kay mo aso. No? Oh, nagakusog kayong kayo, idol. Ay kumpiyansa mga idol. Bisan pagtaman hapon tani dire. Oh, tanawa mga idol. Ingana pagbuhat og lana mga idol. Oh. Kusgin daw nagkayo. Yang nag kusgan to kayo mga idol. Dagdagan na to gasol. Oh. Napay isa ka gasol mga idol oh. Dagdagan to gasol. Oh. Pakusgon na to atong gasol. Kay nag-request commander nga pakusgan daw ang gasol. Oh. Ano gasol mga idol? Oh. Napay gasol mga idol oh. Mao ni gasol nga yellow ang kolor. Oh. Okay man to. Hmm. Okay mga idol oh. Gasol gyapon mga idol, saksakan. Oh, gasol. Hmm, yan. Asa mo mangita gasol nga kulay ilo? Oh, gasol bo nga aso. Oh. Hmm.
Oh, de. Kumpiyansa mga idol. Halos mugawas ng binukal sa karahay. <laughs> Tungos kakusog sa akong kayo. Oh. Mo na teknik mga idol. Oh. Murag washing machine. Hmm. Kumpiyansa mga idol. Yan. Ting perminti mong gasol mga idol, dapat perminti naka-ready mong gasol. Napoy gasol ng sulod oh. Oh. Oh, yan. Oh. Butangan na po to gasol mga idol, na po isa ka buki ready. Oh, yan. Tuloy-tuloy ang kaligayahan sa atong gasol. Bratuhon ra ni nga gasol ni. Kay ilo magsiga, butangan na po na to. Imposible. Oh, ya, tanawa kusog kay mga idol. Oh, butangan na po to mga idol. Kay nakupos na, urot-urot na itong gasol. Yan oh, yan mga idol. Oh, di, steady. Ato ibalintong sa kwan kay murag naggawas na kayo mga idol. Ayan mga sa gilid. Oh, yan mga idol oh. Ayan, aray. Oh. Kana mga idol. Hmm. Kusog kay mga idol. Gasol. Nakagasol tayo mga idol. Oh. Kana. Oh. Anong sa inyo sa ginawa nating panggatong? Ito po ay hindi po nyo mabili ito kahit saan. Oh, ito, hindi ito po. Makita nyo lang to sa mga may mga niyugan. Itong gasol natin, no? Oh. Itong gasol natin, pwede natin kunin kahit saan. Alalayan nyo lang ng kahoy sa ilalim mga idol. Ito po ang ating gasol. Pangpalakas po ng apoy natin. Oh, steady yan. Oh, naka-ready na ang ating gasol. Oh. Yan, sobrang lakas. Oh. Oh, di, tingnan nyo. Kulay yellow yung ano natin, apoy. Ano? Isaksak naman natin ang dalawang gasol natin, no? Dalawang gasol, isaksak naman natin, oh. Ayan. Ayan mga idol. Tingnan nyo mga idol. Yellow masyado ang apoy mga idol sa ating uh, gasol. Ayan.
Oh. Tingnan nyo mga idol, ang gasol natin. Ha. Gayahin nyo lang si Japormss T V.
No!
Oh, tingnan mo, oh, tingnan nyo mga idol, oh. Oh. Tingnan mo, halos maglabas na yung ano, mga idol, oh. <laughs> Oh. Oh, nga. Oh, tingnan nyo mga idol, sa sobrang lakas ng apoy natin.
May na rin.
Sabi ko nga sa inyo, ang gasol natin is di basta-basta to. Nag-iba na ang kulay na, ibig sabihin malapit na siya mga idol. Hmm. Ganyan lang magawa ng lana mga idol, ha. Gayahin nyo lang si Japorms. If ever na gusto nyo magawa ng lana, uh, i-ano ko lang yung, ihanapin nyo lang video ni Japormss T V. Ayan lang po, no? O kung sakali po na mayroon po kayong malagkit dyan, pwede na. Magawa na lang ng biko. Pwede na lang magbiko mga idol. Uh,
Oy! Sana yan.
ayan, oh. Ops, ang gasol natin, bakit naghina yung gasol natin? Ano natin na bakit naglalabas yung gasol? Dapat na C D yung gasol natin dyan.
Ayan o, builo no.
Ayan. Oh. Tingnan yung gasol natin, oh. Kaganda-ganda. Dalawa lang, oh. Tingnan nyo, dalawa lang idala ko. Oh. Basta importante po, yun ang sabi ko sa inyo kanina.
Unahin mo kasi yung dulo.
Yung mga kahoy nandyan sa ilalim, itong gasol nasa taas.
Unahin mo yung dulo ba?
Kaya nga, maraming ano doon sa kabila, oh. Iano natin yung kayo. Ayan mga idol, no? Steady ang apoy natin mga idol, ha.
Shit!
Ayan. Sabi.
Sana di ko lang. Ano mo kasi yung galing? Hawakan yung
Hindi muna tayo masyado maglagay ng gasol kay yung apoy is very malakas, no? Malakas kasi yung apoy ba? Kaya na medyo malapit po naglabas yung ano, gata sa ating ating karahay o kawali. Yan. O sige mga idol, bye-bye bye-bye sa inyo mga idol ha. Ako ay mo lakaw na ko. Ah, lakaw na ko. <laughs> Mulakaw na ko mga idol. Okay.
Ang baga tagal diya para ang baga tagal diya para
Oh, bye-bye bye-bye po mga idol. Thank you so much po. So much po.
Sing.